Guys, nagbasa ako ng Bible.
Hi guys, Mag-aano tayo, magbabasa tayo ng Bible. Ang Bagong Tipan. Mateo, ito ang lahi ni Jesu Cristo na mula sa angkat ni David, na mula naman kay lahi ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac. Si Isaac ang ama ni Jacob naman na ama ni Juda at ng kaniyang mga kapatid. Naging anak naman si Juda kay Tamar sina Fares at Zara ni Fares, ang ama ni Esrom, at si Esrom ang ama ni Aram. Si Aram ang ama ni Amidabi. Si Amidabi ang ama ni Nason, na ama naman ni Salmon. Naging anak ni Salmon kay Rahab si Booz, at naging anak naman ni Booz kay Ruth. Si Obed ang ama ni Jesse, na ama ni Hari David. Naging anak ni David si Solomon <clears throat> sa dating asawa ni Urias. Si Solomon naman ang ama ni Roboam. Si Roboam ang ama ni Abias, at si Abias ang ama ni Asa.